Hello po mga kapambira, good morning at welcome back po sa ating channel. At for today's video po ay good news po. Yung pong na-vlog po natin one time na naghingi po ng tulong sa atin habang nag-vlog po tayo kay Tatay Frank. Ay meron pong nagpaabot po ng tulong para kay Tatay. Dadalhin po natin ngayon at hinanap ko po si Tatay. Dito lang po tayo, may nagturo po sa akin ng kanyang bahay-bahay na ginagawa daw. Ayan, nandito na po tayo. Natukoy na po natin. Ay, naroon pala oh. Ito na pala ang ginagawa ni Tatay na bahay-bahay. Tao po. Ay, si Tatay. Ikaw pala tayo yan ah. Nakakatrabaho ka pa pala.
Nakatrabaho pa man po, kaya lang mahina.
Ah. Tay, hawakan mo itong mic, tay. Ikabit mo dyan sa ano mo. Ay, hawakan mo na lang pala. Hawakan mo. Yan. Yan po si Tatay oh. Kailan ka pa po tayo nagsimula nitong ano? Nitong kubo-kubo mong ito?
Ay, paapat na araw na po ako dito.
Paapat na araw. Tapos ikaw lang din po ang gumagawa.
Yun po. Utay-utay lang po. At walang pambayad.
Ikaw rin ang gumagawa. Ito po si nanay. Ano, asawa niyo si nanay?
Yun po.
Ah. Ano nay, ginagawa mo nay? Ano yan? Mama. <laughs> Nagbabahay-bahayan yata kayong dalawa.
No, no,
<laughs>
Pinadalang lang nga
Ah.
walang
Ayos pati ang ano. Pwede pala to tayo. Anong tawag dyan sa kawayan na yan?
kuwan po yung bagakay.
Baga kayo.
Bagakay.
Pwede yan? Natagal rin po yan?
Hindi rin masyado, kaya lang wala, hindi ako makapagkurto ng kawayan at malayo. Hindi ko kaya magpasaan.
Malayo. Ah.
Kaya diyan, dami dyan ito. Kaya po.
Dito lang yan sa malalapit mo kinuruha. Ayan po.
Itong haligi at saka yung mga kahoy,
Pinakuha mo sa anak mo at di mo kaya na yan. Ano po ano?
Hindi na po.
Ayan po, may hanggang ngayon pala may ano ka, may cateter ano?
Ito pong haligi nga ni.
Meron po.
Mm. Ayos. Akala ko doon ka sa may quarry mabahay, dito lang pala.
Dito lang po kay parang Joker.
Ayo, ang daming bunga ng kakao. Oh. Namimili po ako ng kakao. Baka meron ka dyan mga kakao dyan.
Wala pa pong hinog.
Namimili ako. Dami doon ah.
Yung pong hinog ang bibili, sir.
Oh, hinog, hinog. Namimili ako niyan.
Pag may hinog na, sir.
Ayos ah. Tapos ang ididingding mo dito, tatay, anong ididingding mo dyan?
<laughs> Slab yata po.
Yan po at walang pambili.
Walang ano ay.
Slab.
Yan po.
Slab. Walang maitigding.
Slab ng nyog. Walang pambili ay.
Ay, ito. Ito ang pandingding nyo.
Mm.
Ito po mga kapambira, ang ididingding daw nila, oh, mga slab.
Magsasakripisyo ka kapag
Dito po sa ano, sa bandang labo po, uso po yan dito, yung mga pinagkukulamber po. Ah, hinihingi lang po yan. Hiningi mo lang din ito, tay.
Hindi, kinuha ko lang po dyan dito sa lupang ito.
Ay, ibig sabihin, libre na lang yan.
Mm po.
Ah, kahit hindi na hingiin, kinukuha na lang.
Mm.
Ah.
Ayos at may alalay ka naman pala si nanay. <laughs> Ilan taon na nga po kayo, tay?
78 po, pa 79.
78. Anong pangalan niyo na nga po?
Mauricio po.
Ah?
Mauricio.
Mauricio. Si nanay, ilan taon ka na, nay?
Ay, 79 pa ako. Panganay ako dyan ng isang taon.
79. Pero mas malakas ka, ano?
<laughs> Naglalakas-lakas ako. Ang tuhod ko, nilaramdam ko lagi. Pag nakaupo, hirap makatindig.
Ah.
Pag nakatindig, hirap makaupo. Ay, inay ko.
Babay-bahayan kayong dalawa. Pero maganda ang gantong ano, hindi tapaan ano.
Mm.
Yan po mga kapambira yung binigay po natin pawid kay tatay. O, ginagawa na po niya. Masipag po si tatay, malakas. Malakas pa kahit po may sakit na yung nagsisika po. Yan mga kapambira. Good news po, meron po tayong iabot kay tatay ngayon. Opo. Alam ko po ay makakatulong po ito kay tatay. Salamat po kay Tara Let's Islander. Nagbigay po siya ng, nag-send po siya sa atin sa GCash at ibigay ko daw po kay tatay. Ayan. Opo. Salamat po ng marami. Malaking tulong po yun sa ginagawa pong bahay-bahayan ni tatay. Oh. Kita niyo naman po, yung sinasabi niyang, sabi niya nung una, ano lang daw, kahit pawid lang, pambili ng pako. Totoo naman po pala talaga yun. Ay kahit pako lang talaga, tingnan niyo naman po. Sariling sikap po niya yan na makagawa siya niyan. Kasi yung bahay daw po niya doon sa quarry, yun po yung sinasabi nilang nasunog. Nagbahay po sila dito ngayon sa malapit. Ayan. Ay, may good news tayo. Merong nagpaabot ng tulong sa iyo. Naawa sa iyo dun sa, iba nung nagbablog tayo kay Tatay Frank. Naglapit ka, nanginginig-ginig ka pa dun ay.
Mm. <clears throat>
May nagbigay sa akin tayo ng ano, ito pera. Ayan, may nagbigay.
Mm.
Maraming salamat po.
Pabilang na lang po.
Maraming salamat po sa
Oo.
Malaking tulong na yun.
<laughs> Baka masahigan nyo na to ng ano, kahit plywood. Oo. Para hindi masyadong ano sa likod. Kung ang ididigdig nyo is slab, tapos oh, okay.
Slab na lang po.
Bahala na po kayo kung ano pong gagawin nyo dyan. Ano po yan, tay? 2.5. 2.5 yan.
Po, maraming salamat po.
Ay, maraming maraming salamat po.
Si tatay. Akala ko tayo ay hahanapin pa kita doon sa may quarry.
Ay,
Buti nagtanong-tanong ako dyan, nandito ka lang pala sa malapit.
ito lang po.
Malayo na po yun.
Ha?
Malayo na pinakaduka.
Malayo yun, yung dati niyong bahay sa may quarry? Ah, siguro kung...
May kaingin naman po kami doon.
Ah, may kaingin. Kanino po yung kaingin dyan? Sa inyo rin?
Ito po sa amin.
Ito po sa amin yan.
Sa inyo yan, yung kamutihan dyan?
Po.
Aba, masipag.
Pinagtagaan po namin ang mag-asawa.
Yung kaingin na dinaanan ko dyan?
Masipag.
Po.
Tingnan ko daw, tingnan po natin yung kaingin ni tatay. Ito po, oh, masisipag pala ito sila tatay. Ayan oh, yung mga kinorte po nila. Kayo rin po nagkorte nito?
Siya po.
Bagakay. Ayan oh, mga kinorte ni tatay. Ayan, bibisitahin po natin yung ano, kaingin po nila tatay. Ayan oh, masipag po sila tatay, mag-asawa oh. Masipag po sila oh, nagtatanim po sila ng kamuti. Ayan, after 3 months po, mag-harvest na po sila dito. Ito rin po ay lupa din ni Tata Dupoy. Opo. Ayan oh, masipag sila tatay. Siguro pag nag-ano na po ito, baka sinako rin po ang maharvest dito. Malawak oh, malawak po yung taniman nila.
Tapos yan, pwede rin po yung gulayin, pwede rin po yung talbusan pag ano, hindi lang po yung pula, nagugulay din po yan kung talagang gusto yan, oh, mga kamote. Ayos ah. Ayos po ang ano nila tatay. Masipag kahit po may sakit na po, ay di po nagpapabaya. Bira eh. Oh, may saging oh, tibain na yung saging oh. Kanino saging yan, tay? Ah. Tay, kaninong ano po yun? Kaninong lupa yung kaingin nyo na yun?
Kay parang Dupoy po.
Ah, kay Dupoy din yun.
Ano po.
Mm.
Ng kabilang yan, kay
Yung nasa quarry naman kay John Noting Lapurio.
Naging mahilig talaga kayo magparakakaingin, yun ang hanap buhay niyo.
Mahilig po ako magkaingin at yun po
ay, napalaki namin mga
Ah, kaingin.
pinagkikitaan namin.
bata.
Yun ang hanap buhay niyo talaga.
Yun po, wala po kaming sariling lupa.
Ah,
Kikipagkaingin lang talaga.
Wala kami sariling bahay, wala sariling lupa, nakikitira lang
kikipagkaingin lang. Doon na kayo nabuhay sa pagkakaingin.
Yun po.
Hmm. Ayos ah. Ilang araw pa ito tayo bago matapos kung ikaw lang gagawa?
Ay matagal pa po ito at makuhan pa ako ng pansahig.
Mangurti ka pa. Mangurti ka pa.
maupa pa sa kawayan.
Sa kawayan pagkuha.
Yung ako haligi namin ito, ano pa na, inuutang
Kawayan na lang po siguro may sahig dito.
Kawayan na yung sasahig.
namin.
Hmm.
Kung ay baka
Pautangin na muna kami ninyo ng haligi.
ibili na lang namin ng
Ibig sabihin ito, inutang nyo rin to, haligi.
Opo.
Eh, magkano presyo nito?
ay kung daw po yan, ang anim ay iwan po.
Ah, binili nyo pa rin pala yan. Sa bagay, ano ito?
Kaya tamang-tamang
Ano to? Hanagashi ito.
Po.
Tama ako, ano?
Mm-hmm.
Tapos yun, ano yun?
Matanghipon daw po
Ewan po noon,
Matang
yan.
basta sabi
hipon.
Ay kung ay yung
nga ni Tunay, mas
Ito yata ang matang hipon. Oh, yung malaki.
ito ang matanghipon.
Yan ang matang hipon.
Yun ay tungaw-tungawang gubat.
Oo, tama. Tungaw-tungawan. Yung kulay puti yan.
Mm.
Tungaw-tungawan. Malaki.
saan ang presyo ng kahoy?
Tagalabo ako na yan. Tagalabo. <laughs> Tagalabo ako kaya alam ko yan.
<laughs> Ako di ko nga alam niya kung ano kahoy, basta sabi ko yung pwede naman anakin na ihaligi namin, utangin ko lang muna.
Mm. Oh. Ayos man pala. Pwede na yan. O sige tay, ano pong gusto sabihin mo kay ano kay Miss Tara Let's Islander?
Ay,
Ay, maraming salamat po sa kaunting tulong.
maraming maraming salamat po.
Oo.
At ito po yung mahalaga na po ito sa amin. At
Ay, nag-iyak si tatay. Ba't napaiyak ka tay? Nag-iyak po si tatay. Laking tulong na po yun sa kanila po ay kahit po sa tingin po natin ay maliit lang, malaking bagay po yan sa kanila.
wala lang po. Sakit ay hindi po ako ako nakakahiya rin po. Buka naman.
Oo.
Kaya hindi ako nakakapagtrabaho ng maigi ay.
Mm.
Iyak po si tatay. Okay lang yun, tay. Baka makabalik pa tayo dito, madagdagan pa natin yan, matulungan ka pa namin. Si tatay, yan po, mayroon po siyang dinaramdam, mayroon po siyang, ano, meron na po yung cateter, ay tatrabaho pa din. Laking bagay po yun sa kanila.
Sa pagtrabaho at yung mga anak, mga hirap din.
Mga hirap din po ang anak.
Wala po. Wala po.
Diba, sa wala po akong
Yan, may bahay
Ilan po ang naging anak niyo tayo?
sariling lupa.
Ilan po ang naging anak niyo?
Apat lang po yan.
Apat.
Isang lalaki, tatlong babae.
Apat ang buhay.
Sige. May gusto ka pong sabihin doon sa natulong sa atin? May gusto kang sabihin?
Ayun po. Sino nga po pangalan?
Miss Starlets Islander.
Tagalabo, sir.
Taga ano po yan? Taga nasa ibang bansa po.
Maraming salamat po. Sa malaki na pong tulong ang naibigay ninyo para sa amin. Maraming maraming salamat po. Sana po ay marami pa kayong <laughs> ano.
May uulitin. <laughs> Bira, naiyak po si tatay kasi nakita niyo naman po kahit po 2.5 lang po yung dala-dala po natin. Malaking bagay po yun sa kanila. Makakatapos-tapos po yun dyan sa kubo-kubo po nilang tinatayo at nakita niyo naman po na napakasipag po ng mag-asawa. Yan, buti nga po at hindi po sila nahiyan lumapit din po sa atin. Hindi na po tayo nahihirapan mag-scout kasi kusa na po talagang lumalapit yung mga ano, yung mga yun talaga po nangangailangan na kailangan talaga ng tulong, lumalapit po yan sa atin, nag-PPM, kaya lang di nga po natin lahat kayang i-cater, opo, kasi limited lang po yung ating resources. Kamusta naman pala tayo yung ating ano, pawid? Okay pa naman? Ayos pa naman? Hindi pa naman gabok at natagmak sa ano.
Hindi pa naman.
Pero makakompleto na po yan dyan.
Palagay ko po yung kompleto na. Pira sa dapog.
Sulab.
Ah, pero sa dapog. May paganon pa baga po yan? Ah, may paganon pa pala yan. Sige, sige.
Pinadalangan na lang nga po namin.
Ay, ba't pinadalangan nyo? Huwag niyong padalangan, mabubutas agad yan.
Ay, siya nga po.
Ay, tinitipid po namin at talagang wala kaming pambili.
Ay, sabi ko, eh, para daw po magkasya sa pawid ay.
Ah, tinitipid nyo sa pawid. Ay, yung kabilang side, huwag niyo nang tipidin, dagdagan nyo na. At may pambili na kayo. Pwede na yun, makakahusto na yan dun sa ano. Kasi pag tinipid po nila yan, mga kapambira, ayan po yung distansya. Oh. Dapat ay ilan ang distansya nito, nitong pawid na to?
Dapat ay isang sipit pa yan.
May isang sipit pa dito? O ano lang?
Sana po mayroon po yan.
Isa pa sana. Ah, tinipid.
Tinipid lang po.
Pag tinitipid, lalakihan po yung distansya para malaki yung masakop. Yun pala yun. Sige. Ayan po. Sige tayo, paano? Mapunta na po ako.
Yun po, maraming salamat po, sir.
Salamat po. Maraming salamat po.
Opo. Sige po, sige po. Ayan mga kapambira, maraming maraming salamat po sa ano, sa inyong pagsuporta sa ating channel. Salamat po sa inyong panonood. Ayan po yung pong kubo-kubo nila tatay ay Palagay ko naman po ay matatapos-tapos po nila yan. Kaso si tatay lang po ang tumatrabaho. Ayan, si tatay lang ang gumagawa. Inuutay-utay po niya. Nakita po natin yung kasipagan ni tatay. Kahit may sakit na, may edad na rin po at masipag po yung dalawang mag-asawa. Ayan. Salamat po ulit kay Tara Let's Islander. Thank you so much po sa pagsuporta sa kalatatay at sa ating channel. Thank you so much po. Sa mga viewers po natin dyan, salamat po sa hindi pag-skip ng ads at sa mga sponsors po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless you po mga kapambihira at see you on my next vlog. Bye-bye. Bye-bye po, bye-bye. Ayan o, yung mga kamote nila tatay, oh, lawa. Sipag po nila. Sila pala po yung nakita ko nung una na nagtatrabaho dyan, na nagkakaingin, oh. Malawak po masyado, yan, oh. Ayan. Masipag po kahit po, ano na. Ganyan din po ang trabaho namin dati, nila lolo sa kanila lola, nagkakaingin po yan. Kaya sanay din po tayo sa ganyan, naghihikwat. Yung pag-forested pa po yung ano nyo, yung lupa na kinakaingin, marami pang mga kahoy. Kiklearing po yun. Opo, tapos susunugin. Opo, yan, hanggang sa maging ganyan, maging malinis na. Pero ito po kasi nyugan na, kaya mapansin po ninyo medyo mahina yung tubo ng kamote, hindi masyadong mataba. Pero okay pa rin naman po yan, lalaman pa rin naman po yan. O yan. Huwag lang kakalabawin. O yun po ang kalaban nila dyan. Pag inatake ng kalabaw o ng ibang hayop. Sige po mga kapambira, magbabiyahe na po tayo. Buti di tayo inabot ng ulan. Yan. Thank you so much po. Bye-bye. See you on my next vlog.